May mga sakit minsan na papabayaan nyo lang tapos yung pala lumalaki. O kaya yung meron kayo naramdaman na bukol lang tapos uh, pwede yan lumala. So your, your red sungkor can help. Now, papakita ko po sa inyo ngayon, ito po ang ating red sungkor. Yung pong ating health sungkor ay black. On a lower level ng health sungkor po, but still works para sa atin. Ito po ay para doon sa anything po na may problema health-wise na medyo lumalala, yung makapagdala ng sakit sa inyo na talagang iindahin ninyo. May mga sakit minsan na papabayaan nyo lang tapos yung pala lumalaki. O kaya yung meron kayo naramdaman na bukol lang, tapos uh, pwede yan lumala. So your, your red sungkor can help. Pwede rin po ito para sa mga pre-diabetic, para hindi magtuloy ng diabetes, no? Pero mas mag-work po ito any problem that relates to blood o kaya po lungs natin. Yung mga viral infection, yung mga bagong sakit, kasi may lalabas na mga sakit po na bago na naman, no? So I really suggest na kumuha kayo ng red sungkor, no?